Paano bumagsak ang isang number 1 pick at 3-time All-Star mula sa rurok ng NBA hanggang sa tila pagiging benchwarmer na lang? Walang iba kundi si Ben Simmons. 2016, number 1 overall pick, Rookie of the Year, 3-time All-Star. Isa sa pinakatinuturing na promising na player noon at isang playmaker na kayang kontrolin ang laro. Pero sa 2021 playoffs, kung saan nagsimula ang kanyang pagbagsak. Dahil hindi nga ito tumira ng open layup sa crucial moments kontra Hawks Game 7 at hindi makapag-shoot ng libreng tres. Simula noon, unti-unti na itong naging maliwanag na problema. Na-trade siya sa Brooklyn Nets noong 2022, pero hindi siya naging sagot sa inaasahan ng Nets. Limitado ang laro dahil sa injuries, lalo na ang kanyang nerve damage sa likod, kaya hindi niya maipakita ang kanyang magandang laro. Ang average niya ngayong season, 6.2 points at 6.9 assists, malayo sa pagiging all-star. At sa laban kontra sa Sixers noong November 2024, nagmintis pa siya ng isang open layup, isang play na sumasalamin sa kanyang kasalukuyang estado, kung saan nakakabahala sa kanyang career. Ngayon, na-waive siya ng Nets dahil isang $40 million daw na kontrata ang hindi nasulit. Pero balak ng Clippers, Rockets at Celtics na kunin siya. Isang huling pagkakataon kaya ito para patunayan ang sarili o ito na ang katapusan ng kanyang kwento sa NBA? Sa tingin mo, may tsansa pa ba siya sa Clippers? Mag-like, mag-subscribe at abangan ang susunod naming NBA updates.